Dahil pista sa Tandag, sinuroy namin si Aki at sobrang nalilipay siya dahil sa mga nakikita niya. At hindi na rin kami nagpalupig, binungkag na rin namin yung mga pagkaon dito, kaya samahan niyo kami. For today's video guys, dahil nabalitaan namin na pista ng Tandag, kaya naman niligo ni Ivy si Aki para ilaag namin at suroy-suroy namin. First time nga pala ni Aki magsuroy-suroy sa Tandag. At as you can see naman, pagkatapos niyang maligo, binukutan na kagad namin ng tuwalya. Napaka-cute naman talaga ng bibi namin dahil talagang natutuwa siya kapag naliligo. Lalo na kapag katapos niyang maligo ay sobrang nalilipay talaga siya at hindi matatawaran yung smile niya kapag presko na presko na siya. Kaya kayo, kung may mga bibi kayo, liguin niyo araw-araw para everyday happy. At sa puntong ito guys, transition na kagad tayo, sumuroy na kagad kami sa Tandag. Ito nga pala yung mga outfitan natin. At as you can see naman guys, nagbaklas-baklas lang kami dito para at least naman makita niya yung mga paligid niya. At ayun nga guys, talagang kinaluan na rin namin dahil baka magtaligsik, impas tayo dyan. At sa puntong ito guys, napakarami nga pala ng dekorasyon dito sa pista ng Tandag. Kaya naman talagang sinuroy-suroy namin si Aki dito at natuwa nga siya sa mga nakikita niya. At dati dalawa lang kami ni Ivy nagsusuroy kapag pista ng Tandag, pero ngayon tatlo na kami sumuroy-suroy. At napakaganda nga pala ng mga dekorasyon nila dito, may mga kulay-kulay pa. Kaya naman talagang natinga si Aki at tinitingnan niya yung mga kulay-kulay kung anong mga klaseng kulay yan, dahil sa bahay kwarto lang yung nakikita niya. At ayan na nga guys, meron pa rin tayong mga idol dito na nakakakilala sa atin. Ito nga pala yung mga dahilan guys kung bakit nagpupursige pa rin tayo sa pagba-vlog, dahil may mga naniniwala pa rin sa atin. Thank you sa inyo guys, mabuhay kayong lahat yan mga idol hanggat gusto nyo. At sa puntong ito guys, papalitan sana namin si Aki ng balon na magsiga-siga, kaso hindi pa siya marunong humawak. Kaya naman pinatanaw na lang muna namin siya dito sa kambal ni Macdo. Parang nalilingaw rin naman siya dito dahil nagmamagic si Kuya. Yung magic niya ay napakaganda. At alam niyo ba guys, napakaganda talaga ng mga style nila dito at meron pang mga kananan dito na hindi mo talaga malalaman kung saan ka pupunta. At sa puntong ito guys, nag-snack na nga muna kami dito ng shawarma at nagsima-sima na rin kami dahil naguguslaan talaga kami at wala kami makainan dito. Baka mapasmo pa naman kami dito. Kaya naman ito na lang muna yung sisima-simain namin at hindi na namin ito papasayluin. At as you can see naman si Aki guys, talagang relax na relax lang at pati si Ivy talagang kinugos niya lang habang kumakain. At dito guys, sa pagsuri-suri namin ay malapit na kaming abutan ng gabi, kaya naman desisyonan namin ay bilin na lang muna si Aki doon sa lola niya. At ayan na nga guys, lumaag na rin kami dito at inabutan kami ng gabi at kami na lang ni Ivy yung nagsuroy-suroy dito. At maganda rin naman yung gabi dito guys dahil may mga artista. At ayan na nga guys, nagpa-picture na nga rin ako sa mga artista na nakakilala sa atin. Mabuhay kayong lahat yan mga idol hanggat gusto nyo. At hanggang dito na lang muna kami at kung ganahan ka sa mga video namin, huwag mo na kalimutan i-like and share para mas marami tayong lingaw. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat yan mga idol hanggat gusto nyo.